Hi mga friend ko, it's me again, LARRY COH. Welcome back ulit sa ating YouTube channel kung saan dito ay nagbibigay nga tayo ng mga advanced na kaganapan sa bagong-bagong teleserye at napakagandang Lavender Fields. Kung saan sa ngayon ay episode 6 na nga at dito na nga isisilang ni Jasmine Flores ang bunga ng pagmamahalan nila ni Arthur. Isang munting babae, subalit sa di inaasahan ay sa pagising nga dito ni Jasmine, wala na sa kanyang piling ang kanyang anak. Inaasahan na maaaring si Max nga dito ang kumuha at ibinigay ang batang iyon kay Irish. Samantala, dito ay makikilala na rin ni Jasmine ang babaeng tutulong sa kanya. Ito na nga si Aster Fields, si Miss Maricel Soriano. Si Aster ang siyang tutulong at magbibigay ng panibagong buhay, panibagong pangalan kay Jasmine upang maipaghiganti nito at mabawi ang kanyang anak kay Iris. So yan na mga kaibigan ang mga kaabang-abang na kaganapan dito sa Lavender Fields. At muli po shoutout sa ating mga kaibigan na kasama po natin sumusubaybay sa bagong teleserye ito. Kay Win ako ng bansang Thailand, Jetro Dose ng Saudi, at Melandro ng bansang Kuwait. At gayon din po sa aking mother na kasama ko pong sumusubaybay sa bagong teleserye ito, kay Mamay Loretta mula po dyan sa bayan ng San Andres, Philippines. Muli po maraming maraming salamat. Lagi po kayong mag-iingat. God bless you all. Bye!